Nathan! Hello, Nathan!
Kagigising lang.
Ay, Nathan's first time dito sa mall. Uh-uh. Uy, cute naman. Mm. Nanonood ikaw? Mm. Yeah, one hour mahigit na kami dito sa mall. Hindi pa siya umiiyak hanggang ngayon. Nakakatuwa. <laughs> Behave siya today. Ayan. Itong stroller, first time namin gamitin. <laughs> Saya. Wait natin ang kanyang tita and lola. Naglagay lang ng groceries dun sa kotse. And then, kakain tayo. Kain tayo, Nathan. Mm-mm.
Hindi niya alam nakikipagdaldalan sila.
Yeah, order kami ng shakes dito sa Healthy Thoughts. Ayan. Ito yung in-order ko, Anointed Miles.
Pag gusto mo talaga healthy, juices.
Mm.
Kasi ito may halong konde, ano eh, evap.
Si Mama Faithful, ito. And then, si ate, ito yung in-order niya. V five Super Healthy Juice. Yan, pinagsama-samang carrots, spinach, lemon.
Ito yung shake. Ito yung binablend.
Ah, ito. Wow. Yan. Yan yung in-order ni Mama.
I forgot.
Yan. Si baby mabait today.
Yay! Wala mo nga kami.
Nathan!
Hindi ko alam kung hindi ka na malayo.
<laughs>
Kailangan mo ba ng barya sa one K, Ching?
Ayan, with Lola. Ayan sila. Kuhanan ko daw sila. Ayan. Nagsa-start na siyang umiyak. Eh, Lola niya ngiti ng ngiti. Kala niya pinipicturan siya. <laughs>
Oh, mama, ito na pala yung sa'yo.
Ito yung Faithful.
Parang alo- avocado. Akala mo lang kasi may spinach siya. Ah?
Ah, ito yung Anointed.
Ayun yung straw.
Ito yung Faithful.
Pero kuha ka na ng tissue mamaya. Kuha din na yung spinach, banana, mango.
Yeah, ito yung pinaghalo-halong spinach, banana. Oh, mango meron din.
Pa? Spinach, banana, mango. May lemon? Ah, wala.
Spinach, banana, mango. And ito naman,
Beetroot, mango, banana.
oh, beetroot, mango, banana. Yan. And dumidede na siya ngayon para hindi umiyak. Oh. Look at your bottle. Kakulay ng damit mo. Ayan. Dito sa baby place sa susunod dyan na maglalaro si Nathan.
Ay, dyan ni Nathan.
Ang ganda niya dito sa loob. Nakakatuwa. Yan. Pag toddler na siya, pwede na siya dito. Yan. Dito kami sa Yellow Cab kasi wala masyadong tao. Mag-expresso sana kami kaso ang daming tao dito na lang. Para may space si Bibi Nathan. Yan. Dito lang kami sa bandang bungad. Natikman ko na nga pala to. Sarap niya pa rin, as usual. Na, nangingibabaw yung lasa ng banana. Yeah, pero kulay pink. Yeah, ito yung in-order namin. Pasta lang tsaka pizza.
Um, pa ba ito, ma?
<laughs> Yan, umiiyak na po siya. Nano siya ng kanyang tita. <laughs>